Hello mga katalong, good morning po sa ating lahat. Kami po ngayon ay magagamas dito sa aming talungan. Kasi po ang kapal na po ng damo ng aming talungan. Hindi namin ito nagamasan eh, kasi busy kami doon sa kabila ng aming talungan. Kaya ngayon po, natapos na namin yun doon. Dito na naman po kami sa aming backyard garden, sa likod po ng aming uh, bahay. Kaya ito po, magagamas muna po kami. Yan po ang... Wag, ito po ang aming talong, oh. Yan po ang bunga nila, oh. Yan. Fortuner po ang variety nito. Ito po, mahaba sila, oh. Yan po, oh, ang haba ng aming talong. At mataas na sila, oh. Ah, nap napitasan na po namin ito ng bali, ano na po, pitong kilo na unang bunga nila. Ayan po mga katalong, may update ko sa inyo pagtapos na po kaming maggamas. Yun lang po. Salamat po. Yan po mga katalong, tapos na po namin na gamasan ng aming talungan. Yan po, maganda na po tingnan at man, napakalinis na. At ang gaganda ng mga bunga. Yan po, oh. Bayuko lang ang iba. Pero ang iba, oh. Ay, oh, ang hahaba. Yan, abo. Sa isang dangkal at kalahati. Ang haba. Ang gaganda po nila. Kailangan lang po talaga sa ating talong ay yung alagaan sila mabuti. Para biyayaan naman po tayo ng maraming bunga. Yun lang po mga katalong. Salamat po. Ay, dito kayo. Yan ang mga bunga. Ang gaganda ng bunga. Ito po ay binawasan na pala namin ng ano ng yung matandang dahon. Nga din na para maganda pong tingnan. Kaya yan po oh, ang resulta. Ang gaganda po. Yun, ganda ng mga bunga. Hanggang dito lang po mga katalong.